So paano bang gumamit ng other people's money? So may iba-ibang paraan para makagamit ng O P M. Yung unang paraan would be utang. Pwede kang umutang sa bangko pangpuhunan para makata- makapagtayo ka ng negosyo. Um, yung ikalawang paraan, pwede kang uh, mag-consignment wherein yung produkto ng iba, kukunin mo, ibebenta mo, pero hindi mo muna babayaran hanggang hindi mo pa nabebenta. Maraming mga manufacturer o yung mga gumagawa ng mga iba't ibang produkto yung pumapayag na i-consignment yung mga produkto nila para ibenta ng iba. So ito, uh, paraan din para makagamit ng O P M. Isa pang example would be, kunwari, mag-aalok ka ng serbisyo. Okay? Tapos kapag merong interesado, hihingi ka ng down payment. Yung down payment na yon, ang gagawin mo pambili ng mga materyales at pambili ng mga kailangan mo para magawa yung, yung ino-offer mo na, na, na serbisyo. Okay? And isa pa, isa pang paraan para makagamit ng other people's money would be mag-prepaid ka. So, meron, merong mga, meron kang aalok na produkto o serbisyo, and then yung customer mo magbabayad sa simula. Ngayon, pagbayad na siya, tsaka mo lang i-deliver or gagawin or um, isosource or kukunin yung, yung inaalok mong produkto. Okay? Dahil prepaid na siya, bayad ka na bago pa magsimula lahat. Okay? So, meron pa mga ibang paraan kung paano makagamit ng uh, O P M, pero yung mga nabanggit natin, ito yung mga pinakamadalas na, na paraan.